Sa droga at pogo. So doon pa lang sa sinabi niya, sablay na agad unang-una na saan ang proof niya. Na-verify na ba yung mga pinagsasabi niya? At paano niya nalaman na ganun nga na nakikinabang ang mga vlogger? So sino ang source niya? O akusasyon lang din na gaya din ng ginawa sa kanya?
Pero sa social media ay wala na po yata yan.
Yeah.
No, basta na lamang kapag ikaw ay binayaran ng pogo o binayaran ng mga sindikato ng droga, eh gagawa ka na ng mga kwento, ng mga fake news para manira ka ng mga kumukontra sa mga sindikatong ito. No?
So yun tayo kapag sila gumawa ng akusasyon, okay lang. Pero kapag sila na inakusahan, bawal na. Di ba unang-una sa pagsasabi pa lang niya na ang mga vlogger na ito ay nakikinabang sa pogo at droga, malicious na yun eh. Saan ang proof mo o mga pruweba na nakikinabang sila? Tapos ang nakakatawa pa nung tinanong siya kung saan ang patunay kasi daw ang sipag-sipag gumawa ng video kasi nakikinabang sa pogo at droga. Di ba nakakatawa dahil masipag lang gumawa ng video eh. Nakikinabang na sa pogo at droga eh.
Aming basihan dito, eh hindi naman po siguro masipag.